Amen ba, mga igsuonan?
Amen.
Eh, yung kinabuhi ba yan, di nila sinasabot.
Amen.
Uh, kasi yan ibig sabihin na hinbuhi, mga igsuonan, is blessing. So, ibig sabihin, kung buhi pa kita, panalangin ito na natin Ginoo.
Amen.
Amen ba?
Amen.
So, salamat na natin Ginoo kay padayon kita na atong buruhaton.
Amen.
Uh, tungod han aton Ginoo kay kumbaga aton la ini kalugaringon ng mga tinguha. O pa yan nakita hin kuan ito. Probinsyano, <laughs> wari na yung probinsyano. <laughs>
Lulong. Lulong.
Ah, lulong. O diri na ngay ni kuan. Diri na ngay ni Ipanday.
Jamie
<laughs> Mm. So dalaygon natin Ginoo mga kabugtuan. Salamat sa atong Ginoo. Once again atong palakpakan natin Ginoo. Ang iya pagkamaupay o gihing kumitanan sa pagkatindog adin mga pulong natong pagabasahon. Isip mga pagpahinumdom sa matag usa, giya ug mga pagtudlo o mga pagdasig man ha aton. So hini aton makikita, ah, very common ini hiya ng mga pulong na aton mababasa sa libro sa Lucas kapitulo labing-sais bersikulo diyes nga nasiring dinhi, siya nga kasaligan sa gagmay kaayong mga kaayong butang kasaligan usab sa dagko, ug siya nga malimbungon sa gagmay kaayong butang malimbungon usab sa dagko. So daton hangyo ng Dios na hiya padayon na maghahatag aton kaaram kay baro kitang tanan magampo kita. Dios na labing gamhanan, dalaygon ka o Dios walay katapusan kanimo Ginoo matak na Dios sa kagabin ugad ani kami Ginoo. Padayon kami Dios nagapasalamat kanimo Lord sa dugang kay Dios gihatag na din nimo mga katawhan ugad. Uh, bisan pa man Lord pipila-pila lamang kami Ginoong Dios sa panagpasalamat kami Dios sa opportunity Lord mo ginhatag na din kami Ginoong Dios padayon Lord na magapamati o Dios sa imong mga pulong Ginoo sa imong mga mensahe ni matak na Lord uh, nimo mga katawhan Lord magapatalinghog kami Ginoo sa imong mga pulong Dios na pagadadon sa imong ubos na alagad ikaw na sa lugad sa matag usa. Wala kami kahimuan Ginoong Dios sa pagsabot sa imong mga pulong Ginoo gawas Lord na ikaw Ginoo mag-abli sa among dulog ug sa labutan ugad. Busan ang mga paghangyo kanimo Lord ni matak na Ginoong Dios. Kuha Ginoo Lord ang mga babag Ginoo sa matag usa ng mga kasing-kasing ang Lord ang mga pulong Ginoo ng pagkamamatian. Kini o Dios mahimo mapanalangin sa matag usa kanamo Ginoo. Mapadasig, makapalig-on ug maglabaw sa tanan ng Dios, giya sa matag usa kanamo Ginoo. Na din kami Lord magkinabuhi Ginoo sumala Dios sa imong makatuig kabubut-on ugad. Nagatuo ko Lord, nagalaom na may padangat o Dios sa imong mga pulong Ginoo sumala Dios sa gikinahanglan sa matag usa kanamo Ginoo. Ug ikaw Lord padayon na magagamit bisan pa man sa buos na alagad kay wala ko'y kahimuan gawas kanimo Dios. Ug kining tanan Ginoo akong ginatugyan, ginasalig di lamang sa buhi banlaan ng ngalan sa ngalan mo pang Hesus namong Dios ug Manluluwas. Amen ug amen. Okay, dalaygon natin bin Dios mga kabugtuan. Salamat sa atong Ginoo kay Uh, nakaabot kami na safe and sound, although di da may pag-abot di da may uh, Capoocan, hapit kami makatudol ayam kay tigda malaw tumabok an ayam. Pero salamat na naton Ginoo kay ang Dios uh, nagahatag hin safety na uh, sinisay pa man nga ni mga kabugtuan na waray tugot naton Ginoo na uh, magkamayada hin rimalaso. So, salamat na naton binan Dios sa niya pagkamaupay kay although sa paman nga ni medyo na late kami kay uh, eh, Marby ginulat-hulat pa man namon kay kutob man kuno alas singko nira kuan nira klase. Tapos uh, niya siring magawa siya alas kwatro y medya. Pero nakagikan niya dito Tacloban mga mga, mga alas singko na. <laughs> Adire kay uh, mga pira na lang ka kuan minuto siguro para mag alas singko. So in short mga kabugtuan, nakalarga kami pasado na gud alas singko, sobra na alas singko. Salamat na naton Ginoo kay aton una napansin ako mga kabugtuan, aton una. Samtang nagbibiyahe kami tikanhi, anako nuna-huna baga baga-bagat nagdadali, baga-baga nagahabol ba. Sanglit nakada ang pressure. Uh, nakadaan bagat na stress ba tungod ang biyahe, tapos tungod na naghahabol ang oras, uh, na na-learn ako mga kabugtuan na dida harani ko din mga disgrasya. Uh, so pasalamatan ako na naton Ginoo kay hapag kaya na uh, bisan pa singon na naghahabulan oras pero malinaw na nako no nahuna. Iton ba na diri ko bagin pressure ba na akon uh, kalugaringon na makaabot iton oras kay uh, ba man kung makaabot ka mga dinhin magtikang na kamo kay ada na ito ay. <laughs> So salamat na naton Ginoo mga kabugtuan kay usa ito na ito pala nadaan dako na ito na panalangin han Ginoo kay napansin ako mga kabugtuan once gani na naghahabol kita ng oras dili malilikay nagiging aringit. Oh, di ba? Nagiging aringit kita guti lang na sabod maraot na dayon na naton buot, tapos amo na nakakasulod na ang kaaway. So sini pa nga ni Apostol Pablo na di ko naton tagaan hindi gayon ang kaaway. So ako nagpasalamatan naton Ginoo kay uh, napansin ko iton hiyangan, salamat naton binan Dios kay ang Dios nagahatag hin kalinaw na huna na uh, siring ko pa man ngani bisan sugad na ang oras iton hiya pero nakadalag hapon ang kalinaw huna-huna og kasing-kasing. So dako na ito hiya na panalangin han naton Ginoo. Kay unahan hapit na gud ka madisgrasya na uh, pag-abot idang Carigara na uh, crossing didan may Petron, tikang didan may may emergency. Uh, pag may da kotse dida sige na mong pito dumiretso man gud diya ta kay maluya atong preno at motor ta kay paspasay kay nagahabol lagi han oras hapit na gud kay mabunggo tiya na gud lahin duro an uh, Kan baga kuan na mabunggo gud kami kay igo-igo ang gud ang but nga hangkot si kay nakada gud ang but na, na, nabalan ra ba di datungan aragian.
Napalabok
Tapos may da pagod motor. <laughs> May da pagod motor namin susundan maguta. Ako ko nararambol daw ini na kami natulo. Pero salamat na naton Ginoo kay naghimo yung pamaagi naton Ginoo. Na akong kamot ning kabig tigda sumugad ang motor. <laughs> Laksi pagod aton dalagan kaya amo lagi ito niya naghahabol oras. O salamat na naton Ginoo mga kabugtuan kay uh, kun waray pahapit disgrasya na god, pero tungod han kaluoyan naton Ginoo, uh, di pa kita padayon na nagkakaurosa. So dinhi mga kabugtuan aton siring ko pa kanina kumo na ini hinduro ha aton ini na bersikulo ini na pulong na ang kasaligan ng mga gagmay kasaligan liwat hiya han mga dagko, pero ang malimbungon ng mga gudti malimbungon liwat hiya han uh, dagko. So dito sa seminary uh, may mga bagay nga ni na nakadalamisa, for example sura na la or sunguba kay dito bisan agipo. Aram ka mo agipo?
Amen.
Ah. Iton agipo ba iton sobra na ito nag oh, sungo na halipot na lahi na may da kalayo.
Na lang.
Oh. O kanan tikang sobrahang pagtuon. Uh, bisan dito seminary, bisan agipo, ginkakawat. <laughs> Oh, dire kay ko mo seminary dito masiring na yung mga balaan mga tao din <laughs> kaurugan lang ko dito mga nangingiskwela, mga pasarawayon kay gipapadarahan mga anak awan mga kag-anak kay para mabag-o kuno ang ira kinabuhi. Pero dito diri malikayan labi na kung baga diri pagod mature di daha Ginoo. Ada ko dito niya gutiay. So ang uh, namong gamit dito na pulong mga kabugtuan, uh, pag may dangan napakiana sa kabutang na nakada di daha gilid tapos mapakiana kang kanay ini namong labad dayon baton kang Lucas. Pag sumiringan na Lucas, uh, maaram na itong kunat karigsingon amo na ini na bersikulo. Kasarigan ng gudti, kasarigan lot ang dagko, pero malimbungon nga ni ang gudti, malimbungon liwat han mga dagko na mga butang. So pag siringan na kan Lucas ito niya, oh, napuro ko na. Waray gud may naglalabot ito dida mga kabugtuan. Pero ganun pa man, may dagod gihapon diri malilikayan ang mga butang na mga, for example kwarta, di gani ang mga bahaw, ang pagkaon na di ginbubutang may ito mga burutangan, uh, may dagod gihapon kasi panangangawat. <laughs> Pero ini na pulong mga kabugtuan, gipamulong ini ni Doktor Lucas, o ginsurat ni Doktor Lucas, si Ginoong Kristo ang namulong hinihiya na siya nakasaligan sa gagmay kaayong butang, kasaligan usab sa dagko, ug siya nga malimbungon sa gagmay kaayong butang, malimbungon usab sa dagko. So dinhi gintagaan naton Ginoo halaga ang pagiging honest, di ba? Ang pagiging tangkod diri la ha mga gudti, uh, diri la ha mga dagko, kundi ha mga gudti gihapon. Kay mostly magigsunan ang tao basta talagudti la, Uh, bagat common sense na lang, masing ta, common sense na lang ito niya, kung ano lang sugar ito ba? <laughs> Pero diri kita maaram mga kabugtuan na ito ngayon na mga bagay, gikikita gihapon nga ito na naton Ginoo. Pero ano ba ang punto dinhi naton Ginoo mga kabugtuan? Na gintututdoan kita naton Ginoong Hesukristo dinhi na mahimo kita na maging tangkod o kasarigan ha mga dagko ug ha mga gudti. So dinhi mga igsuonan, ang mga gudti na mga butang gin-specify niya naton Ginoo, ginlalantaw niya mga kabugtuan na amo ang mga material na mga bagay. Og ang mga dagko na mga butang mga kabugtuan, ang mga espirituhano na bagay or butang. No, kung diri nga ni kita maaram, diri nga ni kita kasarigan han mga gudti na mga butang na dinhi ha kalibutan makikita naton, how much more ha mga espirituhano na mga butang. So diri man kita pwede maigsunan na masiring kita, pero ba ito nang siring naton Ginoo pinagi ni alagad ngadto kan Juan. Paano ka man masiring na nahigugma ka han Ginoo na diri man nimo nakikita han Ginoo? Samantala nimo igsuon na imo nakikita, diri man nimo kaya higugmaon. Di ba? So baga-baga gihapon niya na amon sugad gihapon ni mga kabugtuan. Gusto ang tao maluwas, gusto ang tao maigsunan na makaangkon han mga langit na mga panalangin, pero ha mga gudti na mga bagay o ha mga material na bagay diri diri natatapuran. So ano ang punto dinhi naton Ginoo migsunan dinhi? Ginpapasabot hanaton Ginoo na ang kahalagahan migsunan han mga espirituhanon na mga butang migsunan, kung kasarigan ngani kita, mas ipakita nato na kasarigan kita ha mga gudti na mga butang. Ano ba ang punto dinhi migsunan? Diri ni karong si bahin kamo masing kamo na ah bali man ako nangawat, bali man ako naglimbong mga gudti. Diri ah. Ang punto dinhi naton Ginoo mga kabugtuan is maging responsible kita ha mga bagay-bagay. Ano, intindihan niyo migsunan? Iton ba na maging responsable kita ha mga bagay-bagay na ginpiyal hang Ginoo ha matag usa ha aton. Kasi ini na mga bagay migsunan na naa diha atong palibot, natuod man ako migsunan na waray Kristohano nakawatan. Amen ba?
Amen.
Oh. So waray nangangawat ha aton. Na, pero ang punto dinhi is maging responsible ang mga katawhan hanaton Ginoo as a Christian migsunan, maaram kita kung aanhon naton paggamit han mga butang na gimpiyal han Dios ha aton dinhi ha kalibutan. Kay ini na butang naton nakikita ha kalibutan migsunan dinhi ha mga gawas, gimpiyal man la ini han Ginoo. Magmaram maaram ba kita mga kabugtuan ang pinakadako na butang uh, na may sisiring naton gimpiyal han Dios sa aton, ano? Aram ka mo?
Kinabuhi.
Kinabuhi. Hmm. It aton kinabuhi mga kabugtuan. Usa ito hiya ang pinakadako migsunan, di ba? Napansin niyo migsunan ang siringan naton Ginoo. Ano iya parable na may edad niya mga surugo na tutulo? Ano sa gintagaan niya hin lima, ano sa gintagaan niya hin tulo? Ano sa gintagaan niya hin usa? Ano sa dida mga kabugtuan? Ay pagunahon na ano adto hiya?
Biya.
Ha? Ano ato nagimpiya la iya?
Kinabuhi.
Ha? At siring didto naton Ginoo mga kabugtuan, kay iya, di ba? In short, iya magintago. Pag-abot na ang paghusay na, pag-atubang na, sumiring hiya. Agaro na diyan nimo kwarta. Gintago ko ito niya kay maaram ako na ikaw usa ka tawo na kurian, maisog, nagaani ka han mga tinanom na di o mga mga tanom na diri ikaw nagaan nagtatanom. Di ba? Siring niya. Ang baton na nagaro na siring. Pinaagi nimo pulong pagahukman ka. Maaram ka man ngayon ako na ako maisog nga nagaani ako handiri ko gin, gintanom. Kaya no waray man nimo gamita na akong kwarta na bisan na malaig kadto didto ha bangko imo man lalugod gin lubong. Naunta pagbalik na kung siring pa man ngani hanagaron bisan na malapira ka sentabo makaganansya ako. Sumala pa hanaton wali ni Pastor Dexter Migsunan kung ano ito nan bangko?
Bangko man bangko.
Ha? Simbahan.
Bangko.
Storehouse. Simbahan. Na ini naman laon ta naton kinabuhi ano usa ginkadto naton ha bangko. <laughs> Ginkadto naton no simbahan. O pag-abot dida simbahan migsunan ano man naton mga part bilang usa na kaparte dida han lawas ni Kristo. So amo ito niya dida mga kabugtuan. Diyan ko pa man ngani bisan ka nati parag paraglimpyo ka la dida, paragsilhig ka la kung ano lati mo pwede mahimo dida. Di pa nga ni Pastor Robert, bisan ka la daw dida pamati, puro pamati kay maano kuno ang pastor kuno magwawali pero may na, waray may namamati. O, di ba?